Tama na po, hindi ko naman po sinasadya eh.
Ito yung nararapat para sa'yo.
Hindi ko naman po sinasadya.
Pikon na pikon na pikon ako sa'yo eh.
Tama na po.
Ito yung nararapat sa'yo!
Hindi ko naman po sinasadya.
Yan! Yan yung nararapat sa'yo! Nanggigigil na ako!
Tama na!
Chloe! Tumigil ka na! Sumusobra ka na eh! Hindi na tama yung ginagawa mo! Yeah, lagay ka dito!
Ganda naman ng bahay na to. Ito na kayo yung address na yun. Ito na siguro yun. Tao po! Tao po!
Ah, yes po. Ah, ikaw, ikaw si Jay, di ba?
Ah, hello po. Ah, magandang hapon po.
Oh, sige na, pumasok ka na dito.
Ah, kilala niyo na po ako?
Oo, kilala na kita. Sige na, pumasok ka na dito.
Salamat po ah. Ganda ng bahay. Laki naman.
Tara, pasok ka. Ah, sige po, sir. Pasok ka po. Ah, sir, maupo ka po muna.
Ganda naman ng bahay.
Ah, sir, pag may kailangan ka po, tawagin mo na lang po ako.
Sige po, sir. Maraming salamat po ha.
Sige.
Lambot naman. Wala sa amin to sa probinsya.
Hoy! Sino ka? Paano ka nakapasok sa pamamahay namin, ha?
Ah, ma'am, hinahanap ko po kasi itong address na to tsaka dito daw po yung address na to eh.
Hmm. Tama naman yung address, pero sino ang nagpapasok sa'yo dito, ha? Ang kapal naman ng pagmumukha mo! Or unless, nag-a-apply ka ba bilang boy or katulong ng bahay namin?
Eh, ma'am, hindi po.
Nung hindi, dinedenay mo pa?
Eh, ma'am, may hinahanap lang po kasi ako talagang tao si... Sir... Sir...
Alam mo, tumahimik ka na.
Ma...
Alam ko na yung mga galawang ganyan eh. Magnanakaw ka, no?
Ay, ma'am, hindi po ako masamang tao.
Jesus, ganyan yung mga galawan eh. May hinahanap kunyari para makapasok sa bahay.
Ma'am... Ma'am, may sadya lang po talaga ako dito eh.
Ay nako, wag tigilan mo na yan, nako.
Sige, ma'am, aalis na lang po.
Oh! Chloe! Jay! Ano, kumusta naman yung biyahe mo?
Ah, ayos lang po pa.
Ha?
Ah, Chloe.
Tatay mo yan? Eh, tatay ko yan eh!
Ah, Chloe.
Eh,
Si Jay nga pala. Ah, anak ko. Ah, pasensya na, hindi ko nasabi sa'yo ah. Eh, may una kasi akong asawa eh. Tapos, si Jay yung naging anak namin bago ko pa na-meet yung nanay mo.
Eh pa naman! Bakit hindi mo sinasabi sa akin yan? Ngayon pa talaga? Tsaka hindi ko matatanggap yan bilang kapatid. Tingnan mo nga itsura niya. Ang dumi-dumi, mukhang hampas lupa.
Chloe, pwede ba? Alang-alang na lang sa akin, no? Pwede bang ituring mo na kapatid tong si Jay?
Hindi! Hindi ko matatanggap yan.
Ah, Jay, pasensya ka na ha. Eh, nabigla lang siguro dun si Chloe.
ayos lang po pa. Tsaka isa pa, sobrang saya ko po kasi meron pa po pala akong kapatid. Kinagagala kong makilala ka.
Pwes ako hindi. Sumasabat ka pa talaga.
Chloe, pwede ba? Ha? Parang wala ka ng respeto sa akin, ha? Tsaka, mas panganay sa'yo tong si Jay. So dapat, igalang mo rin siya. Wala naman siyang kasalanan eh. At tsaka sila yung una kong pamilya. Namatay yung nanay niya, kaya, ayun. Kaya na-meet ko yung nanay mo. Nga pala, may meeting ako sa Davao ah. Tsaka, diretso na akong Pagadian. So, maiwan ko muna kayo rito. Mga isang linggo rin ako mawawala. So gusto ko, ituring mong kapatid to ah. Ano Jay? Turo ko muna kung saan ka pwedeng uh, magpahinga ah. Kwarto mo.
Sige pa.
Sige na. Mama ka sa akin.
Ah.
Ah, Jay? Jay?
Ah, ah. Good morning po.
Ah, Jay, umalis na nga pala si Pinsan yung daddy mo. Eh, di na rin siya nakapagsabi kasi malilate na siya sa flight niya.
Ah, ganun po ba? Sayang naman, hindi ako nakapagpaalam kay Papa.
Tsaka, pag may kailangan ka, huwag ka mahiya. Feel free.
Sige. Maraming salamat po.
Sige na, magpahinga ka na ulit.
Ganda talaga ng bahay dito. Silip na yung labas. Grabe! Yaman talaga ni Papa. Ganda ng bahay. Tsaka, ang ganda pa ng view. Hmm? Di ko pa na-try to. Ah. Nakikita ko lang to sa mga teleserye tsaka sa mga movie. Ah. Oh! <laughs> Ganda pala yun. <laughs> Mukhang bumabalik ako sa pagkabata na ito. Ay, kaka-relax.
Aba, ang sarap naman ng buhay. Ano, nagpi-feeling senyorito ka? Ang kapal naman ng pagmumukha mo. Alam mo, hindi porket anak ka ng tatay ko at parehas tayo ng ama, may karapatan ka na maghari-harian. Pero may itsura mo, ang itim-itim, ang dumi-dumi mo. Mahiya-hiya ka naman. Nababagay ka dun sa kitchen. Maglinis ka. Ang katulong yung vibe mo. Alam mo, tatawagin ko si Tito. Tito! Tita!
Ah, ah, bakit Chloe?
Ah, Tito, turuan mo nga yan si Jay. Pagawin mo ng lahat ng gawaing bahay. Kasama yung C R, kusina, bedrooms, sofa bed. In short, all out.
Teka lang, Chloe, ah. Hindi katulong si Jay dito. Tsaka kung makapag-utos ka, kala mo reyna ka.
Bakit? Reyna naman talaga ako ng tatay ko. At itong isang to, sangpig lang, kaya nararapat lang siya maglinis ng bahay.
Chloe, sumusobra ka na, ah.
Ano ba, Tito? Nag-iisip ka ba? Eh, anak lang naman yan sa labas. Kaya nararapat lang na maging katulong at utusan yan dito sa pamamahay natin.
Chloe, kahit na ba anak sa labas yan, dapat respetuhin mo pa rin.
Ah, ayos lang po. Tsaka marunong naman po ako sa mga gawaing bahay. Kayang-kaya ko pong gawin yan.
Ano naman pala, madali ka naman kausap. Alam mo, sige na Tito, turuan mo na siya para makapagsimula na siya ng paglilinis dito sa bahay. Sa stress ako eh.
Ah, Jay, pasensya ka na. Eh, wala eh. Feeling niya siya malakas dito sa bahay na to eh.
Ah, ayos lang po. Tsaka naintindihan ko naman kung bakit po siya nagkakaganon eh. Eh, akala po niya siya lang nag-iisang anak ng tatay namin. Kaya okay lang po sa akin.
So sige, dyan ka muna. Huwag mo sundin yung sinasabi niya. Pahinga ka lang dyan, ha.
Oo, invited yun sa party ko mamaya. Oh. Oo naman. Sige, see you. Later na lang. Jay, ano ba? Bobo ka ba? Ha?
Ay,
Kita mong dumadaan ako, di ba? Tapos, magmamap ka?
eh,
Alam mo, yun na nga lang yung trabaho mo, hindi mo pa inaayos. Ang bobo mo talaga. Nag-iisip ka ba, ha?
eh, ma'am, sorry po, hindi ko po sinasadya. Eh, madulas po kasi, kaya...
Hindi sinasadya, dinay-dinay ka pa? Alam mo, ang nararapat sa'yo, tara dito. Dapat sa'yo sa C R.
Ma'am, tama na po! Tama na po, hindi ko naman po sinasadya eh!
Alam mo, ito yung nararapat para sa'yo.
Hindi ko naman po sinasadya!
Pikon na pikon na pikon ako sa'yo.
Tama na po!
Ito yung nararapat sa'yo!
Hindi ko naman po sinasadya!
Yan! Yan yung nararapat sa'yo! Nanggigigil na ako!
Tama na!
Chloe! Tumigil ka na! Sumusobra ka na eh! Hindi na tama yung ginagawa mo! Jay, lagay ka dito!
Eh, Tito, bakit ba kinakampihan mo yan? Eh, nararapat lang naman sa kanya yun eh.
Ikaw ah! Sumusobra ka na eh! Hindi na ba katao yung ginagawa mo? Wala namang ginagawang masama sa ito si Jay ah!
Gusto mo umayos yung trato ko sa inyo, lalong-lalo na sa sampid na to? Pwes, palayasin niyo yan dito!
Chloe, sumusobra ka na ah! Baka ikaw gusto mong palayasin ko!
As if, ako yung legal na anak ng tatay ko. Ikaw, anak ka lang sa labas.
Chloe, tandaan mo to ah. Makakarating to sa tatay mo. Tara na, Jay. Ha? Sino to? Hello po? Sino to? Ha? Ah, ah, ano po? Hindi po totoo yan. Baka po, nag, baka po fake news lang po yan. S- Sige po, na, nasa po siya? Pupuntahan ko po. Sige po, sige po, maraming salamat po. Ah, Jay! Jay, asa si Chloe?
Ah, ah, sa taas po.
Chloe! Maupo ka muna, Jay. Chloe!
Tito, bakit ba? May ginagawa ako.
Chloe, maupo ka muna. Ah, may ibabalik ako sa inyo.
Mahalaga ba yan?
Yung tatay nyo. Yung tatay nyo wala na.
Ha?
Ah, po!
Yung sinasakyan niyang eroplano papuntang Pagadian, nag-crash.
Oh.
Seryoso ka ba?
Pa paano po nangyari?
Alam mo, ikaw kasalanan mo to eh! Magmula nang dumating ka sa buhay namin, nagkanda leche-leche na lahat! Alam mo kung di ka pumunta sa pamamahay namin, hindi mamamatay si Daddy!
Bakit ako yung may kasalanan? Tsaka ba... Bakit ba ako nalalagi yung sinisisi mo?
Eh, ikaw lang naman yung nag-iisang salot dito sa amin.
Bakit, ha? Ginusto ko ba yung nangyari? Ginusto ko ba maging parte ng pamilyang to? Ang gusto ko lang naman makilala yung tatay ko, ang totoong tatay ko. Alam mo, ang swerte mo nga eh. Kasi nakasama mo si tatay ng ilang taon. Samantalang ako, ngayon ko lang nakasama yung tatay ko tapos pinagkait mo pa sa akin yun.
Oo, maswerte ako. Pero magmula nang dumating ka, nagsunod-sunod na lahat ng kamalasan!
Tumigil na kayo! Tumigil na kayo! Wala na ngayon yung tatay niyo. Nagtatalo pa rin kayo. Mas mabuti pa, punta na lang natin yung tatay niyo kaysa ganyan, kaysa ganito. Tara na! Sana man, kahit minsan lang, magkasundo kayo. Tara na!
Ah, ma'am, sir. Ito na po yung last will and testament ng tatay niyo. Nakasaad po dito na ang ninety percent po ng ari-arian ng tatay niyo mapupunta po sa tunay na anak.
Oh, tunay na anak? Tunay na anak, attorney? Ang ibig niyo pong sabihin, isa lang po sa aming dalawa yung anak ng tatay namin?
Alam naman natin kung sino yung tunay at nag-iisang anak ni Daddy.
Exactly po. Ang ten percent po ng ari-arian ng tatay niyo mapupunta po sa hindi niya po tunay na anak. Kaya pala, Mister J, kayo po ang tunay na anak ng tatay niyo.
Ano? Paano nangyari yun? Eh ako lang naman yung nag-iisang anak ng daddy ko. In fact, sampid lang tong isang to.
So, ibig niyo po sabihin, attorney, sa akin po mapupunta ang ninety
Hoy! Teka nga, huwag ka masyado mag-assume. Tama ba lahat ng mga papeles na to? Nag-background check kayo ng maayos?
Ang totoo po niyan, ma'am, hindi po kayo anak ni Mister Espanyola. Bago po sila kinasal ng nanay niyo, may anak na po yung nanay niyo.
Hindi totoo yan.
So, ibig niyong sabihin, attorney, ayon dito sa nakasaad na sa akin mapupunta lahat ng company ni Papa, pati itong bahay.
Exactly po.
Attorney, hindi ko naman kailangan ng ganyan kalaking halaga eh. Tsaka isa pa, Chloe, kung gusto mo, bibigyan kita ng share sa mga binigay sa akin ng Papa.
Hindi ako papayag, Jay. Hindi ako papayag na ten percent lang yung makukuha ko. Dahil ako, lumaki akong kasama si Daddy. Ako lang ang may karapatan na kumuha ng lahat, lahat ng kayamanan niya. Kaya kung ipipilit niyo yan, <laughs> mas gagawa ako ng paraan para mapasakin lahat yan.
Huwag po kayo mag-alala, sir. Lahat po ng ari-arian ng tatay nyo, yung ninety percent po, mapupunta pa rin po sa inyo. Paano, sir? Mauna na po ako. Para masikaso ko na po yung mga papeles.
Sige po. Salamat po, attorney.